Sa tropa ko, Lagi sa ano, parang wala sa kawalan.
Ha? <laughs> Gago.
Putang ina, hindi mahuli yung lasa eh.
Alin?
Hindi na mahuli yung lasa, putang ina.
Tangina, mga walang panlasa ang putang ina.
Tinira ko pa.
Maalat ba? Maalat?
Something ba, maalat?
Kumakapit.
Dan, tikman mo nga, Dan. Dan.
Ay, kaya, Dam.
Dan, mo yung lasa, tikman mo nga, Dam.
Dan, tikman
Patikman mo kay Adam kung masarap na, at tayo kakain na.
Tingnan natin kung sakto sa asin. Putang ina yan.
Ano lasa, sabihin mo, ha?
Dali.
Bakit? Bakit? Bakit?
Matabang.
Matabang! Matabang! Hindi nga, matabang!
Sinigang.
Magmumukha ka rin.